Tensions are rising in one of the most hotly contested regions on the planet.
China's Coast Guard fired water cannons at Philippine ships.
Threatening the Philippine Navy officer with an axe.
Foreign military aircraft in northwest of Meichu Reef. This is Chinese Navy.
Taong 2014, nasaksihan natin ang tila ba pang-aabuso ng China sa limang bansa ng sabay-sabay. Nagtayo sila ng mga isla at hindi lang basta mga isla. Ito ay mga military island na tinayo nila sa gitna ng South China Sea, isang bahagi ng dagat sa mundo na napaka-importante sa mga bansa o sa halos lahat ng bansa. Ang South China Sea ay highly contested na bahagi ng dagat dahil sa potensyal na taglay nitong yaman at strategic point para sa military at sa kontrol ng ekonomiya para sa maraming bansa. Pero bakit nga kaya? Pwes tinatayang nasa 190 trillion cubic feet ng natural gas ang maaaring tinataglay ng nasabing bahagi ng dagat at nasa 11 bilyong barrels naman ang oil na nasa ilalim ng dagat. Imaginein mo na lamang kung ano ang maiaambag niyan sa ekonomiya ng bansa kung sino man ang makakakuha ng kontrol sa South China Sea. Ilan sa mga bansa ang nakikipag-contest sa dagat na ito ay ang Brunei, Indonesia, Taiwan, Malaysia at syempre ang Pilipinas. Ngayon, ang mga bansang ito ay merong mga pagkakatulad. Lahat sila ay hindi mga superpowers o sabihin na natin wala sila sa listahan ng mga pinakamalalaki at pinakamayamang bansa sa buong mundo. Lahat ng mga bansang ito ay may iba't ibang inaangkin sa South China Sea. Halimbawa na natin ang Taiwan na para ring China. Inaangkin din nila ang napakalawak na bahagi ng South China Sea na kung saan nahahagip ang EEZ ng Pilipinas. Sa madaling salita, ayon sa Taiwan, dapat kanila din daw ang Spratly Island at ang mga kalapit nitong isla. Regardless sa claim ng mga bansang ito sa South China Sea, sa loob ng mahabang taon, walang ni isang bansa ang nangahas na para bang hindi na sila maghihintay sa batas o sa international law. Yung tipong aangkinin na lang talaga nila ang mga isla at itataboy ang ibang nationality na lumalapit dito. Bukod sa limang bansa kanina na nabanggit natin, may isa pang bansa na kasali sa karerang ito na umaangkin sa buong karagatan. Ang bansang ito ay hindi katulad ng limang bansa kanina dahil isa itong bansa na umahon mula sa pagiging mahirap at isa na ngayon sa pinakamalaki at kinikilalang bansa sa buong mundo. Walang iba kundi ang Sleeping Giant, ang China. Nagtayo sila ng mga artificial island at nilagyan nila ito ng mga military base. At magmula noon, ang pambubulas at pambabarako nila sa mga paligid na bansa ay hindi na tumigil. Ang taktikang ito ng China ay tila ba nag-aamok sila ng digmaan sa sino mang haharang sa kanilang daraanan. Sa mga panahong ito, ang mga aktibidad ng China sa mga isla na tinayo nila ay lalo lang tumitindi. Ang mga military ng China ay gumagamit ng mga military lasers at ramming vessels para ibangga sa mga barko at bangka na lumalaban sa kanila. Ang mga isla na tinayo ay mas matindi. Bawat isa ay may nakalagay na mga anti-aircraft guns, missile system runway para sa mga eroplano, radar at mga imbakan ng sandata. At sa loob lamang ng 2 taon, nagawa ng China na magtayo ng 7 isla sa loob ng border ng ibang bansa. At ang mas malala dito, ni hindi man lang nila nagawang magpaalam. Para naman ipaliwanag ang aksyon nila sa buong mundo, nagdrawing ang China ng mapa kung saan tinatawag nila itong 9-dash line. Pag nakita mo ang linyang ito, makikita mo na halos 90% ng buong South China Sea ay inaangkin nila. Ang problema lang, yung drawing nila ay tatama sa EEZ ng ibang bansa gaya ng Pilipinas, Vietnam, Malaysia at marami pang iba. Dahil sa mga nangyayaring ito, naniniwala ang mga eksperto sa United States na ang South China Sea, lalo na ang mga isla sa gitna nito, ay maaaring maging mitya ng ikatlong digmaang pangdaigdig. Sabi ko nga kanina, ang South China Sea ay isang bahagi ng mundo na pinakamahalaga at pinakapinag-aagawang lugar sa buong mundo pagdating sa ekonomiya at military. Nasa 1/3 ng global maritime trade ay dumadaan sa dagat na ito at nagkakahalaga ang dumadaan dito ng 3 trilyong dolyar ng goods and products kada taon. Kaya naman kung ang bahaging ito ay magiging lugar ng digmaan o kaya ay mapupunta ang kontrol sa maling bansa, ang epekto nito sa buong mundo ay malala, matindi at malala. Para sa mga nation at mga bansa sa Asia na gustong yumaman, which is lahat naman siguro ng bansa, ang dagat na ito ay parang isang limpak-limpak na gold bar dahil sa taglay nitong yaman. At alam ng China yon, alam din ng Vietnam, ni Malaysia at ng Pilipinas. Kaya nga dinadaan nila sa international law para makuha ang bahagi nila. Pero si China, hindi. May sarili siyang batas at meron silang sariling mundo. Bukod pa dyan, ang dagat na ito ay meron ding napaka-diverse na ecosystem. Nasa halos 1/3 ng lahat ng marine life sa buong mundo ay matatagpuan dito sa South China Sea. Kaya nga maraming fishing vessel ang namamayagpag sa dagat na ito dahil hitik na hitik ito sa yamang dagat. Ang South China Sea din ay parang highway sa pagitan ng Indian Ocean at ng Pacific Ocean. Para bang ito ang nagkokonekta sa kanlurang bahagi ng mundo at sa silangan. Isang importanteng lugar, hindi lamang para sa mga nag-aagawang bansa, kundi pati na rin sa mga malalaking bansa sa buong mundo na nagdadala ng mga produkto papunta sa ibang bansa. Kaya naman kung sino ang makakakuha ng kontrol sa dagat na ito, ay siya ring magkakaroon ng kontrol at kapangyarihan sa mga dadaloy na fuel, pagkain, langis at iba pang supply sa pagitan ng mga bansa na may pinakamalalaking ekonomiya sa buong mundo. Ang problema ng China ay ang international law. Sa madaling salita, dapat lahat ay sumusunod sa mga batas nito para lamang sa kaayusan. Ayon sa international law, ang isang bansa ay meron lamang kontrol sa 12 nautical mile mula sa baybayin nito. Yan yung sovereign territory nila o bahagi pa rin ng isang bansa. Kasunod niyan, meron pa itong 200 nautical mile Exclusive Economic Zone. Yan yung EEZ. Pwede kang mangisda doon, magtayo ng kung ano-ano, magtayo ng kung anong gusto mong itayo, magmina ng mga langis pero hindi mo ito pagmamayari. Pwede pero hindi sa'yo. Yan ang sinasabi ng batas. Yan lang naman ang hinahabol ng mga bansa gaya ng Vietnam, Malaysia, Brunei at ng Pilipinas. Ang China naman ay pumirma din sa agreement na ito sa international law, pero pagdating sa bahaging ito ng dagat, ang South China Sea, meron silang sariling batas, sariling gusto at sariling mundo. Kaya nga nilabas nila ang infamous na 9-dash line. Ang linyang ito ay dinrawing ng isang Intsik mga taong 1940. Base sa linyang ito, pagmamayari ng China ang 90% ng dagat. Sa madaling salita, kasaysayan ang basehan nila. Ang linyang ito ay tatama sa teritoryo ng Vietnam, Malaysia, Brunei at ng Pilipinas. Nasa 1,500 km naman ang layo nito mula sa baybayin ng mainland China. Buti na lang, wala namang pumayag dito. Hindi ang UN, hindi ang International Court at kahit mga kapitbahay na bansa ng China, hindi sumasang-ayon o pumapayag sa linyang ito. Yun nga lang, walang pakialam ang China. Kanila daw talaga ito. Nako nga. Taong 2016, pinasawalang bisa sa International Tribunal sa Hague ang drawing o yung 9-dash line ng China dahil wala namang legal basis ang historic rights ng China sa UN Convention ng Law of the Sea. Tama, isang magandang balita para sa Pilipinas at nakakagalit naman para sa China. Pero dahil nga walang pakialam ang Sleeping Giant, binaliwala lang nila at patuloy lang sa ginagawa nila. Binalaan pa nga nila ang mga kapitbahay na bansa na huwag magkakamali ng akala. Isang patunay na walang balak sumunod sa international law ang bansang China. Bubulasin nila ang sino mang susuway sa patakaran nila. Pinapatahimik ang mga bansa at kritiko. Bago tayo magpatuloy, konting abala mga idol. Palike ng ating video bago pa ito masuppress ng CCP dahil ayaw na ayaw nilang nilalabanan sila at pinagmumukhang masama. Maraming salamat. Akala naman ng ibang bansa, titigil na ang CCP o ang China. Pero alam ng China na mangyayari ang bagay na ito. Alam nila na para makaklaim ka ng parte ng dagat o EEZ, kailangan mo ng baybayin o sa madaling salita, lupa. Isang tunay na lupa, hindi lang basta drawing sa mapa. Kaya naman taong 2014, nagtayo ng mga isla ang China. Pinuntahan nila ang mga maliliit na isla na lumulubog tuwing high tide, mga isla sa Spratly Island. Tinambakan nila ito ng mga buhangin at semento para tumaas at magmukhang isang tunay na isla. Isang pulutong ng mga barkong panghukay ang dumayo sa maliliit na isla para lamang kumuha ng buhangin sa ilalim ng dagat at itatambak sa mga coral reefs at isla. Napatay nila ang mga corals na alam naman nating importante sa ating karagatan. Pero nakagawa naman sila ng mga base at mga military outpost mula sa mga ito. Sa kabuuan, nasa 32,000 Libong ektaryang lupain na ang nabuo ng China sa mga maliliit na isla taong 2017. Isa sa mga ginawa nilang isla ay ang Fiery Cross Reef, isang kapirasong lupa na halos parang hindi nga ito isang isla, para lang itong group of corals na babahagya lang ang tinaas sa tubig. Ngayon, isa na itong military base na may 3,000 kilometrong runway, radar domes, missile shelter, at mga bahay para sa mga sundalo ng China. Ganon din ang Mischief Reef na nasa loob ng economic zone ng Pilipinas. Ngayon meron na itong daungan, mga barracks, at mga pasilidad na kayang suportahan ng libo-libong sundalo. Hindi lang inangkin ng China ang dagat, nagdala din sila ng simento at buhangin, watawat, at pati ng mga naval force nila, tinambay na nila sa gitna ng dagat na pinag-aagawan ng maraming bansa. Ngayon gaano kasiga ang galaw na yan. Sa loob ng ilang taon, gamit na gamit ng China ang mga islang ito. Ginagamit nila pantakot sa mga kapitbahay, pagyayabang, panghahabol sa mga maliliit na mangingisda, pangharang sa mga barko, at pagyayabang ulit sa buong mundo. Subalit, ayon sa mga kumakalat na balita ngayon sa internet, merong malaking pagkakamali ang China sa mga isla na tinayo nila ng mabilisan. Ang mga isla na ito ay hindi tinayo sa isang concrete o sa isang solid na bato. Para lang itong tambak ng buhangin, tinambak sa mga mahuhunang coral reefs. Sa madaling salita, gumagalaw ang ilalim nito, nagka-crack, at ayon sa mga eksperto, ilang bahagi ng isla ngayon ay lumulubog na. Dahilan kung bakit pabalik-balik ang mga vessel ng China para ayusin ang mga lumubog na bahagi at paulit-ulit lang itong nire-repair mga man-made na isla. May nabasa pa nga akong comment na siyempre lulubog yan, made in China eh. Taong 2024 na puno na ang China. Pagod na sila mag-repair-repair, kaya naman ang mga Chinese marine engineer ay nakitang naglalagay ng mga panibagong semento. Tone-toneladang semento ang binuhos nila sa palibot ng mga islang ito para mapigilan ang pagguho. Pero hindi porket gumuguho yung mga isla, eh titigil na sila. Taong 2022 at 2023, nakita sa satellite ang bagong formation ng lupa sa isa na namang reef sa Spratly. Yan ay ang Eldad Reef o kilala rin sa tawag na Anda Reef. Isang reefs na nawawala kapag high tide. Ngayon, punong-puno na ito ng lupa at buhangin. Wala talagang balak tumigil ang China dahil wala talagang makakapigil. Simple lang, 7 na ang outpost nila sa region na ito at dadagdagan nila ito, sigurado yan. At dahil nga dyan, ginaya na rin sila ng ibang bansa. Taong 2024, nasa 693 ektarya ang bagong lupa na ginawa naman ng Vietnam. And guess what? Makikita din ito sa Spratly Archipelago. Pero medyo huli na sila, taon na ang ginugol ng China para angkinin ang halos buong archipelago na ito. Yung mga gumagaya, umaasa na lang na baka sakaling manalo sila dahil sino nga namang makakapagsabi kung saan hahantong ang agawan ng islang ito. Natutunan ng ibang bansa na ang paglalagay ng militar sa isla ay isang paraan ng pagpapakita ng kapangyarihan. Tinatawag nila itong gray zone tactics. Isang taktika na malapit lang sa gulo laban sa ibang bansa pero sapat na para magdala ng pinsala sa iba. Kumbaga sa suntukan o sa away bata, pwede natin sabihin pinipitik ang tenga o nilawayan na.
Foreign military aircraft in northwest of Meichi Reef. This is Chinese
At dyan naman papasok ang maritime militia ng China. Binansagan din sila na Little Blue Men. Ayon sa kanila, mga fishing boats lang sila. Pero ang totoo, hindi. Dahil sustentado sila ng gobyerno. Saka hindi naman talaga sila nangingisda sa mga isla o dagat. Anong ginagawa nila? Wala lang. Ang trabaho nila ay maglayag at magpaikot-ikot sa mga disputed reefs. May daladalang bandera, kunwari nangingisda. Kahit nakita sa satellite na hindi sila nanguhuli ng isda. Hinaharangan nila ang mga barko, tinatakot ang mga maliliit na bangka, nagmamanman sa mga oil rigs. Sa madaling salita, sila ang mga pawn ng China. Pinapadala para manakot, mag-scout at mang-asar sa ibang bansa. At dahil hindi sila military, sila daw ay mga sibilyan. Isa silang malaking patibong. Halimbawa, inatake sila ng Philippine Navy dahil ayaw nilang umalis. Maaari itong sabihin ng China na unprovoked attacks sa mga inosenteng mangingisda. Ilang beses nang ginagawa ito ng China sa Pilipinas. Maraming bangka ng China ang laging pumapasok sa EEZ ng Pilipinas. Magkakadikit at magkakasama. Hindi sila umaalis at nakatigil lang, nakatambay sa mga reefs na alam naman natin na pagmamayari ng Pilipinas. Pag tinanong sila ng Navy, sasabihin ng China na umiiwas lang sila sa masamang panahon kahit na tahimik naman ang dagat tuwing sila ay nagpapakita. Isang mensahe lang naman ang gustong iparating ng China dito. Sa kahit na anong oras, kahit na anong araw o kahit na anong pagkakataon, kayang-kaya ng China na magpadala ng maraming bangka sa kahit na anong reefs sa buong South China Sea at walang magagawa ang ibang bansa dito. Lalong-lalo na ang Pilipinas na pinupuro nila. Hindi naman sila maatake ng Philippine Navy dahil sibilyan sila at konting pagkakamali lang, pwede nila itong gawing alibay para magsimula ng digmaan sa pagitan ng Pilipinas at sa bansang China. Ang hirap din mga idol, lalo na kung ikaw yung kapitan ng Navy tapos maikli pasensya mo, baka nagkakagulo na ngayon. Taong 2023, naulit na naman ito sa ibang bahagi ng reef at tila ba wala talaga magagawa ang Pilipinas sa bagay na yan. Bukod naman sa mga fishing vessel, nandyan pa ang Coast Guard ng China. Sila ang CCG, para silang Navy na nagpapanggap ng mga Coast Guard. Parang pinapalabas nila na sila ang nagpoprotekta sa mga bangka ng China na kung saan-saan naglilipana. Ang mga Coast Guard na ito ay hindi basta-basta. Ang mga ship na gamit nila ay parang pangmilitar. Mas malalaki pa nga sa mga gamit ng Navy ng Pilipinas. Para na itong mga destroyer, mga tipong ginagamit sa gera o digmaan. Taong 2021, nagpasa naman ang China ng bagong batas. Binigyan nila ng permiso ang kanilang Coast Guard para atakihin ang mga potensyal na kalaban sa mga bahagi ng dagat na inaangkin nila. At ang batas na yan ay sadyang nagdala ng kilabot sa buong Asia. Dahil ngayon, kapag naisipan ng Coast Guard nila na trespassing ka na, kahit pa sa bahagi ng dagat na inaangkin pa lang nila, maaari ka nilang saktan, gamitan ng sandata, o ang mas masaklap, may go signal sila kahit pa umabot sa pagpatay. At dahil sa ginagawa nila, kapag hindi sila napigilan, hindi maglalaon, aangkinin na ng China ang buong Asia. Aangkinin ang lahat at baka sabihin pa nila na sa kanila rin ang Pilipinas. Ang mga CCG ay sobrang aktibo magmula nang mapasa ang batas na ito.
Kita mo naman sa mga balita kung paano nila bombahin ng tubig ang mga barko at bangka sa Pilipinas. Pagbundol nila sa mga maliliit na bangka at pag-atake nila sa mga Filipino troops na nauwi sa pagkaputol ng daliri ng kababayan natin. Pero paano nga ba lumalaban ang limang bansa na nasasagasaan ng China? Ano ang kanilang mga diskarte? At may pag-asa nga kaya ang mga bansang ito kontra sa higanteng kalaban? Ang limang bansa ay tila ba may kanya-kanyang strategy. Wala sa mga bansang ito ang gusto ng digmaan, pero wala din sa kanila ang nagsasawalang kibo. Kaya naman ang mga malalaking bansa o mas makakapangyarihan gaya ng United States, Japan, Australia at India ay nanghimasok na. Kasi gaya nga ng sabi ko kanina, hindi lang ang mga bansa sa Southeast Asia ang tatamaan dito. Kapag nakuha ng China ang South China Sea, tatamaan pati na ang malalaking bansa na ito. Marami pang kaganapan ang nangyayari at mangyayari pa lamang, kagaya ng mga military exercises na ginagawa ng mga sundalo ng US, Pilipinas at Australia, pagbebenta ng India sa Pilipinas ng mga BrahMos missiles, at pagsuporta ng Japan sa ating bansa sa pamamagitan ng pagkondena sa kilos at gawain ng China sa South China Sea. Kaya sana makover pa natin ang mga topic na ito sa ating susunod na video kung sakaling makakakuha tayo dito ng mataas na views. Kita-kits ulit!